Ayan, sinisimulan na nilang ayusin yung, ay, bakuran yung isang, yung ano ng farm, yung yan yung pangbakod nila. Yan. Yan. Sisimento nila. Yan yung ginagamit nila. Nandun yung mga tao nila doon, nagsisimento. Ayan. Yan, na dito sila nagsimula. Yan, ito, tapos na ito. Yan. Yan. Yan po. Ayan, hanggang doon. Hanggang doon. Yan, nandun. Nandun yung mga nag-ano doon. Nagbabakod. Yan, nilagay-lagay na nila yung mga poste. Yung mga tao na lang naghukay doon. Naghukay na lang sila. Hopefully, matibay na to. Okay. Yan. Hindi na ako pupunta doon. Yan. Dito rin gagawin yung ano, yung bahay ng kalabaw. Doon hanggang doon pa. Yan. Yan, nandun yung isang kubo. Tapos yan yung dating binakuran. Tapos andito ako sa ano, kanayon ti bakod, kanayon ti daga. Yan.
Ayan, magsisimula ako dito. Oh. Kagaya ng sinabi ko, nilagay-lagay na nila yung mga poste nila. Maghukay na lang sila. Yan. Dito na yon. Dito yan. Hanggang doon sa dulo. Tapos yung ano, naghukay sila doon. Hanggang doon. Tapos pag ganyan yan. Ganyan. Pag ganyan. Yung ibang poste na ipatayo na nila doon. Dito na lang. Yan. Oh. Oh, kaya nila yan. Oh, maghukay sila tapos lalagay nila. Oh. Ganyan lang naman. Hopefully okay naman. Hopefully okay. Yan. Nandun po yung end ng lote. Pag ganyan po. Ay, ang init. Grabe. SN. Ayan na po. Yan. Okay. Yan. Tapos yan na yung hinuhukay nila. Oh, yan. Oh, ang lalim, oh. Lalim. Yan. Oh, lalim-lalim, oh. Yan. Pwede na isang tao dito. Yan, oh. <gasps> Meron pang ano. May na-stuck doon. Na palaka. Yan. Oh. Yan. Dito. Oh my gosh. Dito yan. Yan, ah. Yan yung mga naghukay.
Keni ba? Paborito me ba ken?
Okay. Yan. At videoan ko naman yung mga nagagawa ng gate doon.